Good morning, good afternoon, and good evening kung anong oras man kayo datnan itong aking motovlog. Pero bago ang lahat, tayo po muna ay mag-introduction. Let's go! Ayan. Ayan ang ating introduction. <laughs> So, saan naman papunta natin ngayon, mga peeps? So, ano naman to nga lakad natin ngayong linggong to? Tayo po ay sa sideline, mga kabips, no? Oo. Actually, i-promote ko na rin ang ating toy shop, no? Nagngangalang ang Project M Toy Shop. Yes. Makikita niyo yan dyan sa may description. Tignan niyo na lang at pindutin ang link. But if ever may gusto kayo at medyo malapit-lapit lang naman sa ating area, pwede natin itong gawan ng meet-up schedule. Yes, tulad ng ating gagawin ngayon, meron tayong meet up dito sa may bandang Santa Lucia Tropical. Oo. So, anong ba binili niya sa atin? Anong laruan? Ito. Ayan. Di ba? Ano po siya? Need to assemble na toy. Oh, tinatawag ito mga ano, plamo. Yes, short for plastic model. Yes, merong slang model. <laughs> Anyway, so, yun nga, like I said before, kailangan natin na sumideline para magkaroon lang tayo ng konting barya. So, bakit nga ba natin kailangan mag-sideline, no? Oo. Sige, bigyan natin ng maiksing voice over ang topic na ito para lang din para sa inyo, no? Baka maisipan nyo pagdating din ng araw bakit kinakailangan nyo kumita ng extra sa panahon ngayon. So, let's go!
Ang pagkakaroon ng sideline o side hustle ay mahalaga dahil sa maraming dahilan. Karagdagang kita. Ang sideline ay nagbibigay ng additional na income na makakatulong sa pagbayad ng bills, pang-araw-araw na gastusin, o pag-iipon para sa future. Pag-unlad ng kasanayan. Ito ay pagkakataon para matuto ng bagong skills o palawakin ang existing knowledge na makakatulong sa main job o future career.
Financial freedom. Sa pamamagitan ng sideline, nagiging mas financially independent ka. Hindi ka ganun ka-dependent sa isang source of income lang. At kahit ano pwede mong bilhin. Pagpapalawak ng network. Nagbubukas ng opportunities para makilala ang iba't ibang tao mula sa iba't ibang industriya na maaaring mag-open ng iba pang koneksyon. Passion. Maraming tao ang nagkakaroon ng sideline para gawin ang kanilang hobbies at interests na hindi nila magawa sa main job. Ito ay nagdadala ng happiness at satisfaction sa kanilang buhay. Being prepared. Nagiging mas prepared ka sa anumang unexpected job loss o changes sa main career. I-summarize muna natin bakit kailangan natin ng side hustle bago natin tapusin ang topic na ito. Karagdagang kita bilang pangtusto sa ibang ekstrang kailangan sa buhay. Pag-unlad ng kasanayan at matuto ng makabagong skills. Financial freedom para lahat ng naisin ay iyong makuha. Pagpapalawak ng network at kaibigan na rin. Passion at satisfaction sa buhay. Being prepared at may madudukot ka in time of emergency. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng sideline o side hustle ay isang mahusay na paraan para mapabuti ang iyong buhay sa iba't ibang aspeto, mula sa financial status hanggang sa personal na satisfaction at growth. Don't forget na mag-like, share and subscribe para lagi kayong notified kahit tamad akong gumawa ng video. Magkita-kits ulit tayo sa susunod. Godspeed!